Nag-start to noong 1965 sa lola ko.
Nyo ba guys, napasugod nga ako dito sa JP Rizal Street, Concepcion 1, Marikina City. Para tikman ang legendary na masarap na fried chicken. At dito ay matatagpuan sa Ligaya's Chicken House since 1965. Ito naman yung kanilang mga menu na sobrang dami yung pwedeng pagpilian. At in fairness ha, affordable lang yung mga price nila. Ikilala nga sila noon hanggang ngayon sa mura at sulit na mga Filipino dish na sinaserve nila dito. Bestseller daw nila ang fried chicken na talaga naman dinadayo at binabalik-balikan ng mga customer nila. At hindi daw nagbago ang lasa nito mula noon hanggang ngayon. Ito naman si Ma'am Ligaya, ang original owner. Sabi nila, kapag nasa Marikina ka daw at fried chicken ang hanap mo, matik na agad sa Ligaya tayo. Sir JR, may tanong po ako.
Yes po.
Anong oras po kayo nagbubukas dito, sir?
Pag Monday, ang bukas namin is 11 a.m. to 7 p.m. Tapos Tuesday hanggang Sunday, 10 a.m. to 7 p.m.
Pwede ko bang malaman, sir, kung nakakailang chicken po kayo sa isang araw?
Well, ang average namin, depende sa weekdays, ang per day namin is 30 to 50 chickens. Pag weekend naman, around 30 to, let's say, around 60 pieces na chicken.
Ah,
Depende sa ano, sa customer, sa mga new customer.
dami. Opo. Bali, sir, kailan pala nagsimula itong Ligaya Chicken House na to, sir?
Nag-start to noong 1965 sa lola ko.
Opo.
Sinabi niya sa akin before sinabi sa akin ng tito ko before, nag-start siya sa may bandang around here sa Marikina. Nag-start siya sa 3 tables lang. Tapos, yun, doon na nag-start. So, after yun, dumami na dumami na nag-branch. Nag-ano na siya, nag-branch out na ng madami, ng ilang Ligaya's Chicken House restaurant.
Bali, sir, saan po ba matatagpuan ng Ligaya Chicken House?
Located siya ngayon sa 794 JP Rizal Street, Marikina Heights, Marikina City.
Okay, thank you, sir. O ayun, finally, eto na yung order kong Ligaya's Fried Chicken. Excited na ako matikman to. In fairness guys ha, malaki nga yung fried chicken nila. Sobrang sulit nito. Bali, 390 nga pala to. Tapos meron siyang kasamang atsarang Tagalog at sobrang kakaiba nito. Hindi ito yung nakasanayan nating atsara. Ayan, ang dami ng gulay. At may kasama rin tong sweet and sour na sauce. Tara po, check na natin yan. Check natin kung bakit ba talaga sila dinadayo. Kung sulit ba yung pagdayo ko sa kanila.
Okay, first bite para po sa inyo ang una kong subo. Grabe, unang subo ko pa lang, nakita nyo naman, humihiwalay na siya agad sa buto. Sobrang crispy at sobrang juicy. Masarap siya at ibang level siya at hindi rin siya nauuli sa mga sikat na fast food. Promise, isa to sa masarap na nakainan kong fried chicken sa Marikina. Sobrang goods quality. Okay, tikman din natin yung atsara nilang kakaiba. First time ko lang makakain nito, grabe masarap siya. At perfect combination din sa chicken nila. Panalo din, sobrang goods quality. Bukod sa masarap at sulit, eh sobrang presentable din nila mag-serve ng pagkain dito, kaya saan ka pa? Yung mga chicken nila dito, eh sobrang classic at authentic. Kaya naman garantisado, maliligayahan talaga kayo sa pagkain nyo sa kanila. Yung store nila eh sobrang maaliwalas at fresh air pa. Kung wala kayong cash, meron din silang other payment na GCash at PayMaya na pwede kayong magbayad. Tapos ang maganda pa dito eh meron din sila ditong car wash na pwede kayong magpalinis. So ayun, kung gusto nyong pumodrip, check out nyo na dito sa Ligaya's Fried Chicken. At located sila sa JP Rizal Avenue, Concepcion 1, Marikina City. At promise, hindi kayo magsisisi sa pagdayo nyo sa kanila. Sobrang recommended ko to. So ayun, siguro dito ko na rin po tatapusin yung video ko. Maraming salamat sa panonood at kung nagustuhan nyo naman po ang video na to, paki-like and share naman po. Salamat, Aky Cabuhat. Peace out! Sheesh! See you sa next vlog. Blah.